Ko kang Ma'am Divine.
Hindi totoo yan.
Na nagkita
Magaling kang kupal ka.
Magdugay ta. Happy, happy, happy Mother's Day sa ato duha. Naunta, enjoy ra ka, bisan single ka. Okay ra magyapon sa ato ah. Basta, always magsinabutay ra ta. Birada. Shout out.
Ang binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini.
Ah, nakabayo mo? Na, manguta na ta diri ah. Kay mistake man ta. Aw na. Aw nasa dunita, mga kaigsunan. Aw, naman nato nakita ang isang dalagang Pilipina. Aw, automatic birada. Tadang, dang. So, hi ma'am. Pwede ka mukuan.
Look at you, girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high. Parang iba na to. Iba na nararamdaman. Iba na nararamdaman. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na nararamdaman. Iba na nararamdaman. Oh, stop.
Taga Surigao.
Surigao City ra, aw, taga diri ra biya. So pwede ra nimo igunit ang cellphone, ma'am, okay ra? Okay ra ba? Gwapa ra ba nila mo?
Sana all.
So, sa pagkali mong pangayan na?
Magaling kang kupal ka.
Divine.
Shout out ko kang Ma'am Divine.
Hindi totoo yan.
Na nagkita
Magaling kang kupal ka.
Magdugay ta. Happy, happy, happy Mother's Day sa ato duha. Naunta, enjoy ra ka, bisan single ka. Okay ra magyapon sa ato ah. Basta, always magsinabutay ra ta. Birada. Shout out.
Ang binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini.
Ila-ila na lang anay ta, ma'am. Ako to si Justin TV.
Uy, uy, sana all.
Si ma'am. Wow, ang ganda naman ang pangayan. Automatic na. Eh, mistake man ta. Oh, salamat, ma'am. Dali ra. So, ana mga kuan ako mga baser na dili ko makakuan, dili no. Baka kayo, diyan kayo nakakamali sa akin kasi ako ang batang pasaway dito, ako ang mistake diri ah, ana. So diri, mga kaigsunan, salamat sa inyong pagkamaradaw. Naunta, suporta ra mo sa ako mga video kay para mistake mistrikan ra. Upload ra ta kay para makita sa ato mga followers diri ah. Salamat sa izo. Pa Surigao City ta kay humanta mga palugar, pabukid o palugar ta, automatic na. Ah, bye-bye.